Breaking news mga idol, kahapon mga idol nasaksihan natin ang laban ng Carl Jammes Martin versus Chaiwat Buatkrathok ng Thailand na may kartadang 40 wins 26 wins by way of knockouts with 8 losses. Ang laban ng Carl Jammes Martin versus Chaiwat Buatkrathok ng Thailand ay ginanap sa Elorde Grand Ballroom, Parañaque City kahapon December 18, 2023. Maganda ang depensa ng dalawang boksingero sa unang yugto ng laban mula round 1 hanggang round 5 pero pagsapit ng round 6, literal na bogbogan ang aksyon at palitan ng matutulis na suntok sina Carl Jammes Martin ng Pilipinas at Chaiwat Buatkrathok ng Thailand. Pero hindi kinaya ni Chaiwat Buatkrathok ang malalakas na patama ni Carl Jammes Martin kaya naman napabagsak ni Martin si Buatkrathok sa round 6 ng kanilang laban. Nakuha pang bumangon ni Chaiwat Buatkrathok sa round 6 pero itinigil na ng referee ang laban.